Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Sana po ay okay lang. At ayan po pala ang gagawin namin. Kami po ay magtatanim ng avocado. Ayan. Alam niyo po ba kung ano yung hawak ni Martina? Yung pambungkal ng lupa. Yan po yung bareta yata. Tama ba? Kasi ang tawag namin dyan sa Bohol ay bundol. At ayan po yung dahilan kung bakit hanggang ngayon po may peklat yung aking daliri. At ayan, hindi po siya pantay kasi muntik na po talaga itong naputol dahil dyan sa bundol na yan. Kasi nung bata pa po ako, ayan, pinaglaruan namin yan ng pinsan ko. At ayan, muntik na talagang maputol yung daliri ko. Buti na lang nabalik. Pero talagang hindi siya talagang ano, hindi na nagpantay. Pero okay lang at least, 'di ba? Ang pangit ng daliri ko kung naputol talaga ng tuluyan yun. At hindi ko makakalimutan yan pag nakikita ko talaga yung bareta o bundol at itong daliri ko kasi hindi ko makakalimutan ito si mama. Kasi nung panahon na ginagamot ako, sigaw ako ng sigaw, tas iyak ako ng iyak. Ayun, si mama, siya yung hinimatay. Ako yung ginagamot. Siya yung hinimatay sa takot. Na siguro ganun talaga pag nanay, di ba? Siyempre nag-alala din sila sa atin. At ayan pala, ito po pala yung aming abokadong itinanim. Ito po talaga yung magandang klase. Ito po yung hindi siya maugat. At maraming salamat kay Ligaya sa pagbigay niyan sa amin. Meron din naman po kaming mga avocado dito sa farm. Nagtanim naman din si auntie ng mga grafted na mga avocado. Pero hindi pa po kasi siya nagbunga kaya hindi ko alam kung anong klase ba, maganda ba o masarap ba yan. Kasi meron talaga mga avocado na maugat. Meron kaming isang puno ng avocado dito sa farm na talagang, ay nako, talagang sulit na sulit yung kanyang bunga kasi sobrang laki at ang bigat niya. Yung timbang niya parang aabot pa nga ng 3 kilo. Ganon sila kalaki, o diba? Hindi ko lang po na-videohan. Ay, na-videohan ko siya noon pero hindi ko siya tinimbang. At ayan, natapos din kami sa aming pagtatanim. Maraming maraming salamat kay Martina sa pagtulong sa akin. O diba natapos din. Thank you for watching. Bye!